Magandang araw sa inyo, mga paps. Welcome sa Aircraft Mechanic Gamefarm. Kwento ko to. Kwento ng mga pagkakamali ko at kung paano ako natauhan. Noong una kong naisip pumasok sa pag-aalaga ng manok, ang nasa isip ko lang, panalo agad to. May nakita kasi akong post. May tropeyo, may medalya ang manok, may caption pa na "Champion again." Sabi ko, madali lang pala to. Mag invest lang ako. Tapos aani na ako ng resulta. Aminin mo, marami sa atin ganito ang simula. Lahat tayo nadadala ng excitement. Pero sa totoo lang, sa pag-aalaga ng hayop, hindi sapat ang hype. So ayun, bumili ako ng sisiw. Imported daw, sabi ng kausap ko. Walang pedigree, pero social ang pangalan. Melsims Grey ex Gilmore Hatch. Wala pa akong kulungan, pero bumili na ako ng feeds, vitamins, at syempre, isang tumutulong sa pag-aalaga. Ni-refer ng kumpare ko. Sabi ko sa sarili ko, gagastos na rin lang ako, sagarin ko na para mabilis ang balik. Abay halos araw-araw ako nasa farm, pero selfie lang ang alam ko. "Check my farm, future champs." Pa-caption ko pa. Pero habang ako ay busy sa pagpo-post, ang mga manok ko, walang routine, walang tamang pag-aalaga, walang sapat na pahinga. Akala ko kasi, sapat na ang pera. Hanggang dumating ang unang pagsubok. Una kong isinabak, confident ako. Imported to, sabi ko. Mahal ang feeds nito, may tumutulong pa sa akin, wala na to. Pero guess what? Bago pa umabot sa tamang kondisyon, nanghina agad, walang pinakitang lakas. Pangalawa, parang walang gana. Kailangan ipahinga. Pangatlo, hindi na naisalang. Nilagnat. Nalaspag. Kinailangan muna magpagaling. Doon ako natauhan. Sabi ng kasama ko, "Boss, baka kailangan mong bantayan din sila." Tahimik lang ako, pero sa loob-loob ko, tinamaan ako. Doon ko na-realize, ang pag-aalaga pala, hindi lang basta gastusan, responsibilidad pala to. Pag-uwi ko noon, hindi ako makatulog. Ang dami kong ginastos. Pero mas masakit sa loob yung realization, wala pala akong alam. O hindi ko alam kung kailan sila dapat bigyan ng supplements. Hindi ko alam ang tamang interval ng vitamins. Hindi ko alam kung anong klaseng routine ang bagay sa manok ko. Doon ako nagsimulang magtanong. Hindi sa comment section, kundi sa mga tahimik pero may kalidad na breeder. Yung hindi puro post, kundi may disiplina. Nagbasa ako, nag-research ako, naglista ako ng routine.
Nagtayo ako ng kulungan na maayos ang daloy ng hangin, ligtas sa stress. Ako na mismo ang bumibili ng gamot. Ako na rin ang nag-aalaga. Hindi siya madali, pero doon ko nakita ang tunay na saya. Kapag nakita mong malusog ang alaga mo, hindi mo maiiwasang mapangiti kasi alam mong ikaw mismo ang dahilan. Ngayon, gusto ko lang sabihin sa lahat ng gustong pumasok sa pag-aalaga. Huwag ka papasok kung ayaw mong mag-commit. Ang pag-aalaga ng hayop, hindi instant noodles. Hindi ito bili ngayon, resulta bukas. Ito ay araw-araw na trabaho, mula sa paglilinis ng kulungan hanggang sa pagbantay ng kondisyon ng alaga. Kahit gaano pa kaganda ang bloodline, kung pabaya ka sa pag-aalaga, walang mangyayari. Gusto mo ng magandang resulta? Simulan mo sa respeto. Respeto sa proseso. Respeto sa hayop. Respeto sa sarili mong ginagawa. Kasi kung puro shortcut ang hanap mo, puro problema lang ang aanihin mo. After ilang buwan ng tuloy-tuloy na pag-aaral, pag-aalaga, at pag-adjust, sinubukan ko ulit. Hindi sikat ang linya, hindi imported, pero alagang-alaga. Nasa tamang kondisyon, tamang timbang, tamang mindset. At ayun, nagpakita ng gilas. Hindi lang dahil sa lakas, hindi lang dahil sa suporta, kundi dahil alaga ko siya araw-araw. Masarap makita ang bunga ng sipag, pero mas masarap yung alam mong ikaw mismo ang dahilan kung bakit siya malakas. Ngayon, hindi ko na masyado iniisip ang tropeyo. Mas pinahahalagahan ko na ang proseso. Mas masaya ako pag nakikitang masigla ang mga manok ko kahit wala pang paligsahan. Dahil sa pag-aalaga, ang tunay na sukatan ng tagumpay, hindi lang yung nasa dulo ng kompetisyon, kundi yung mga aral na natutunan mo sa bawat pagkakamali. Kung nakarelate ka sa kwento ko, ibig sabihin may puso ka rin sa ginagawa mo. Hindi pa huli ang lahat para magbago. Hindi pa huli para matuto. At hindi pa huli para maging tunay na tagapag-alaga. Like, comment, at i-share mo ito sa kapwa breeder na kailangan ng konting paalala. At tandaan mo, ang tunay na tagumpay, hindi lang nasusukat sa resulta, kundi sa bawat araw na piniling mag-alaga ng totoo.